Bago dumating ang mga Kastila, bago pa isinulat ang ating kasaysayan sa papel, may mga taong naninirahan na sa kapuluan na tinatawag nating Pilipinas. Sila'y may sariling kultura, relihiyon, batas at pamumuhay. Ito ang kwento ng ating mga ninuno, kung paano sila nabuhay, nakipagkalakalan at nagtagumpay sa isang mundong puno ng hamon. Ayon sa mga arkeologo, libo-libong taon na ang nakalilipas, dumating sa ating mga pulo ang iba't ibang lahi mula sa iba't ibang bahagi ng Asya, mga Austronesian, Malay at iba pang pangkat. Dala nila ang kanilang wika, musika at tradisyon na unti-unting humubog sa kulturang Pilipino. Bago ang mga gobernador-general, mayroon tayong mga datu, ang pinuno ng barangay. Ang bawat barangay ay binubuo ng tatlumpung hanggang isandaang pamilya, may sariling batas at kaugalian. May tatlong uri ng tao, ang maharlika o malayang tao, ang aliping namamahay na may sariling bahay, at ang aliping sa gigilid na naninirahan sa tahanan ng amo. Mabubungang lupa at masaganang dagat ang bumubuhay sa ating mga ninuno. Sila'y magsasaka ng palay at mais, mangingisda sa ilog at dagat, at mangangaso sa kagubatan. Ngunit higit pa rito, kilala rin sila sa kalakalan. Nakikipagpalitan sila ng produkto sa mga Insik, Bombay, at Arabe kapalit ng seda, porselana, at pampalasa. Mayaman sa ritual at paniniwala ang lipunang prekolonyal. May mga babaylan, mga espiritual na pinuno na namumuno sa seremonya para sa ani, kasal o pagpapagaling. Naniniwala sila sa mga anito at diwata at sa isang makapangyarihang nilalang na lumikha sa lahat. Ang kanilang pananampalataya ay nakaugat sa kalikasan. Hindi basta-basta ang kanilang kasanayan sa paggawa ng gamit. Gumagawa sila ng bangkang balangay na kayang maglayag sa malalayong pulo. Marunong silang maghabi ng tela mula sa abaka at gumawa ng palamuting ginto na ipinagmamalaki sa ibang bansa. At huwag nating kalimutan ang baybayin, ang sinaunang sistema ng pagsusulat ng ating mga ninuno. Ang mga lalaki ay nakasuot ng bahag at barong gawa sa hinabing hibla, samantalang ang kababaihan ay may saya at malong na may makukulay na disenyo. Ang kanilang tahanan nakatayo sa matataas na haligi para iwas baha at kadalasang gawa sa kawayan at nipa. Hindi rin sila basta-basta sa labanan. May mga mandirigmang tinatawag na pintado sa Visayas, tinawag dahil sa kanilang masalimuot na tattoo na tanda ng katapangan. Gumagamit sila ng kampilan, kris at sibat. Mayroon ding mga kuta at bangka para depensahan ang kanilang komunidad laban sa mga mananakop at pirata. Ito ang mundong ginagalawan ng ating mga ninuno bago pa man dumating ang mga Kastila. Isang lipunang masalimuot, mayaman at malaya. Sa pag-alala sa kanila, naaalala rin natin na tayo ay may sariling pinagmulan.
Isang kasaysayang dapat ipagmalaki at ipagpatuloy. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang kwento ng ating nakaraan.